Hindi ko may katigasan. Tama, idol. At mga idol, butasan na natin. Salang naman natin ito, idol, sa torno. Yan. Okay. Habang dinidiin natin itong ating iniikot, mga idol, umano yung talim natin, pailalim. Kailangan habang umiikot, iniikot natin, nakadiin. Yan. Baliktarin natin, mga idol. Mga idol, at tapos na. Mga idol, oh. Bawasan natin, mga idol, at mahaba siya. Lalagay tayo ngayon ng lock. Pantay lang natin. Saka bubutasan ko pa yan, mga idol. Tinitingnan natin yung lock, mga idol. Ito na itong lock na ito, mga idol. Butasan naman natin. Ito na, mga idol. Yan, shout out nga pala sa may-ari nito, si Boss Paul Policarpio. Yan. Ito na, boss, at inumpisahan ko na yung paggawa yung engine support mo. Ito.
So lang, tinapos muna yung kainang bushing sa truck. At mga idol eh. Yan, shout out pala kay ang may-ari pala nito, mga idol, si Policarpio, Paul Policarpio. Shout out sa'yo from San Pablo. Santa Maria, Bulacan, mga idol. Hapon na ito, mga idol, hindi natin nagawa kasi nga nagawa tayong mga order marami. Ano po ito, mga idol, para ano? Hindi manginig yung makina, gawa natin matigas. Kaya kailangan na idol eh, lambutan natin yung gawa natin kasi kung matigas yung gawa natin, idol, wala na pupunta dito sa atin. Ayan, maraming salamat po sa mahal na Panginoon, mga idol, dahil bigyan tayo ng talent nito. Ay, hindi nagsasawa yung ating mga customer, mga idol. Kahit saan sulok ng mundo, mga idol, malayo na yung customer natin.
Mga idol, last. Mga idol. Mga idol, tanggalin natin para malagyan natin ng lock. Ito idol, kuha na naman natin ito ng lock. Gagawa natin ng lock. Yan. Kaya ginaganyan ko mga idol. Tinignan natin yung clearance ng lock ang gagawin natin. Yan mga idol. Mainit ang panahon ngayon mga idol. Puro dalawa na electric fan ko, tulo pa rin ang pawis ko. Yung lock natin mga idol, kailangan medyo ano yung lock natin. Sisikipan natin. Tanggalan pala natin ang kanto yan. Ah, mga idol, lahat. Tanggalan ko lang ng kanto.
Ito idol, hindi na natin videohan to pagkabit. Ito na lang yung paggawa lang mga idol. Kasi may lakad idol yung ating taga-video. Sabi ko nga, singit lang ng ano, mabidyohan, makabidyo man lang tayo ng isang engine support. At saka ito idol pala, may gawa pa tayo mula kay na umaga pang medyo marami-rami pa yung gawa natin. May kinuha na rin mga idol. Kagabi pa yan mga idol, ginawa ko. Uh, ngayon ko ginawa, kahapon pa yung dumating. Kagabi nag-overtime ako kagabi. Hindi ka lang mga idol at titingnan ko lang yung ano doon mga idol, clearance doon. Kasi ito idol, hindi basta-basta din pagkabit. Kailangan may ano din to gawi. Yan mga idol, tiningnan ko yung ano, kung saan dapat ilagay itong gawin na to. Yan, okay na. Kabit na natin. Kasi kung hindi mo kabisado mga idol ilagay yung kinaltas, mawala din. Manginginig din. Idol, at malapit na tayo matapos mga idol. Yan. Ito na po mga idol ang ating finished product ng engine support.